Ito po yung mga napabayaan na nagagrabe. Isang masayang araw po. Gumanda-ganda ang panahon. Yan po, maaraw. Kaya magtuturok na muna tayo ng ivermectin. Hindi ko na po sasabayan ng bakuna para po mabilisan at kuminsan po paghapon ay naulan. Ito pong mga ito, kaya nakahiwalay, sila po yung grabe ang naging manggi. So pwera po sa turok ay papahiran pa natin. Ayan po sila. So hopefully po with itong action natin ito ay mapipigilan na natin ang pagkalat pa ng mange dito sa ating mga alaga. So yan po, ang mga huling ito ay 92. So 92 po, 92 heads itong ating tuturukan. At meron pa tayong mga biik na mga bagong inianak po nandyan sa loob. Hindi po muna natin gagalawin ang mga yon. Ganito po yung mga napabayaan na nagagrabe ang manggi. Yan po. So naturukan ko na po siya. Double dose ang turok ko. So 2.5 ml po ng ivermectin ang ibinigay namin. Tapos maliban po dun sa pagkakaturok sa kanya, patpatakan natin ng ivermectin pa. Hindi mo na, Jonel. Ito po yung ginagamit ko, yung 5cc syringe. Hindi ko po inaalis yung karayom para po patak talaga ang mapupunta. So ang ginagawa lang po, sasample lang ako dito dahil nakabilad po siya. Sige, tanganan mo na, Jonel. So may tatangan po sa ulo para hindi malikot dahil pati yung mismong muka papatakan natin. Pero dahil po gipit kami dito, papatakan ko lang po itong area ito na malayo sa mukha niya para kahit na gumalaw, hindi po delikado. So ang ginagawa ko lang po, tatapat ko yung karayom, patak po ng ilang drops, depende sa ano, tapos po imamassage lang na ganon. So ganon po ang magiging treatment. Kaya itong mga ito, uulitan pa po namin siguro in the following weeks. So ganyan lang po ang treatment ng mga nagkakamage. Yan po, nakatapos na tayong magturok at naibalik na natin ang mga biik sa kanilang mga inahin. So, Ang next project naman po namin dito ay pagkakapon at turok ng Respisure. Pero bago ko po gawin dito sa mga alaga natin dito, iyang pagtuturok ng Respisure at pagkakapon, uunahin ko po muna na turukan ng hog cholera vaccine yung mga mas nakatatanda nating biik na hindi natin nabigyan ng hog cholera pa. Gawa po nga ng kinapos ang supply ng hog cholera dito po sa Pampanga at actually nationwide daw po yun eh. Kaya po ihahabol ko po muna ang pagtuturok ng hog cholera sa mga yon bago ko po umpisahan ang trabaho ng mga ito. So ang magiging procedure po namin dito sa farm from this time on, at 7 to 10 days po, magkakapon kami at magtuturok ng Respisure at ivermectin. Mamarkahan na rin namin po nun ang mga biik, tanda kung anong buwan sila ipinanganak. At pagkatapos po, yung hog cholera vaccine naman ay ibibigay namin ng 45 to 60 days sabay po ng pag-awat. Pag hinuli na namin aawatin sila, nun po muling mahahawakan para po maiwasan ang laging panghuli. Kaya una pong huli, 7 to 10 days ang edad ng mga biik, sabay po kapon, turok ng Respisure at ivermectin. At pagtanda po, ulitin na lang natin ng hog cholera at kung kailangan po nating magbigay pa ng ivermectin uli, ay bibigyan pa namin sila ng ivermectin. So yan po ang ating naging gawain ngayon. Sundan ko po ang videong ito ng iba pa nating mga gawain sa farm. Pero for today po, ito muna ang aking maisishare. 2 araw po ang nakalipas mula nung simulan natin ang video na ito. Yan po, <clears throat> excuse me po, nagpapakain na uli ng ating mga palakihin. May pamerienda po sila. Nabawasan po uli ito at nag-deliver tayo ng 8 uli kay Kafarmer kahapon. So yan po ang ating mga, ito po yung second batch ng mga naiwalay. At yung pong huling mga winalay ay nandito sa dulo. Ito po yung 40 plus. Hindi pa po kami nakapagbakuna sa mga ito. Next week ko na po uumpisahan magbakuna.
Ito po ang uunahin natin. Ang 40 plus po ito. Tapos yung mga buluganin po natin at yung pipiliin pa po nating gagawing dumalaga sa mga ito naman ang ating babakunahan. Yung pong iba, hindi na natin babakunahan. Total, panlabas na po ang mga ibang yon. So, ngayon po ang second part ng ating pag-treat, panggagamot po nung nagkaroon ng mangge. Kaya po hinintay ko ngayon i-conclude ang video na to para po maipakita. Pakibukas nga para litaw. Para po maipakita yung panggagamot natin. Yan po yung mga may manggi natin <clears throat> na nababaklas na po. Parang nagpeklat na po yung kanilang mga sugat. Nababaklas po yon. So bago po patakan uli ngayon, ay babaklasin pa namin ng kaunti yung mga natirang pinaka-keloid po. So ayan po. Para po maging ganyan na hitsura, pag ilinagay natin, mas kapit na kapit po sa balat. Kasi yan po, hindi pa natanggal yung kanyang pinaka-keloid. Hindi po talagang masyadong kumakapit yung ating ivermectin. Kaya po yan, na mumula-mulang ganyan, dahil nabaklas na po yung kanyang keloid dun sa una nating lagay. Kaya ang paglalagay po, patak-patak lang ang ano, pero bago nyo po patakan yan, padadaanan nyo lang po ng ganyan sa kamay. Huwag nyo pong pipiliting mabaklas. Parang yung keloid din natin sa sugat, yung kung baga scab, kung tawagin po, pag binigla nyong alisin, magsusugat po yon, dudugo uli yung sugat. Pero kung dahan-dahan lang po padadaanan nyo ng ganyan sa inyong mga daliri, hindi naman po magsusugat yan. Tapos po, at saka natin papatakan yung mga area na may sugat at yun po natin ang kikiskisin uli ng daliri para po mai-apply ng almost pantay yung ating ivermectin. So yan po, putulin ko lang muna, umpisahan po natin lagyan ang biik na ito.
So ganyan po, pinahawakan ko yung nguso para po hindi masyadong malikot yung baboy, yung biik, para po hindi matusok sa pagbigay natin ng ivermectin. So umpisahan ko na pong bigyan. Hindi ko po tatapusin ang pagbibigay kasi mahirap pong isang kamay lang ang gamit para lang po magka-ideya kayo kung paano namin gamutin ang mga naggagrabe ang manggi. So, dito muna para ano, madaling lagyan to at malayo sa ano niya. So, yung pong sugat na yon, ang lalagyan muna natin. Yung ganun lang po, mga ilang patak, tapos mamasahihin na po. Na ano. So, tatrabahuhin na po namin na maayos. Puputulin ko na muna ang ating pagbibideo. Nakatapos na po tayo manggamot ng mga grabe ang manggi. So ito po ang ating mga nakatatandang biik dito sa ating second breeding pen. Kasama po ang kanilang mga inahin. Hindi na rin po magtatagal ay iwawalay na namin ang mga ito. Yan po, nagsunod-sunod po ang init naman. Terrible ang init dito sa Pampanga ngayon. Medyo humina po ng kaunti ang kain ng ating mga alaga. Ha, puti, humina kain mo pero naghahanap ka pa rin ng pagkain. Yan po, si Puti, medyo numipis po ng kaunti. May dalawa rin po tayong itim na inahin na medyo manipis ang katawan compared po dun sa nakasanayan nating hitsura na bilog ang ating mga inahin kahit matapos po magpadede. Pakita ko lang po sa inyo. Ito po yung pinakapayat. Normal naman po yan. Pag malakas po talaga ang gatas niya at maraming nadede, papayat po ng mas papayat po ang inahin kaysa sa normal, lalo na ito pong dalawang ito ay maliliit na gilts. Yan po siya. At yung isa rin po, Yan po, maliit po silang gilts compared po sa kanilang mga kasamahan. Ang isa pong pwedeng dahilan ay nauunahan sila sa kain nitong mas malalaki nilang kasama na mas kaunti rin po ang ipinroduce na gatas. Hindi rin naman po kasi dahil malaki ang inahin ay maraming marami na rin siyang gatas. So, yan po, iwawalay naman namin na ang mga biik na ito. Madali na pong makakabawi ng katawan yung dalawang alaga natin yan. Pero as I heard po, ay malalaki pa rin ang ating mga alaga. So dito naman po, kung saan maliliit pa ang ating mga biik, may dalawa o tatlo pa po kaming inaantay na umanak sa mga ito. At pagkatapos po nun, ay malamang si Rocco ay tumawid na sa areang ito para po yung mga naunang umanak na mag-iisang buwan na po, mga almost 3 weeks na po yung pinakamatanda nating mga biik dito. At usually po, naobserbahan namin at 1 month ay naglalandi na yung ating mga inahin. So magiging busy naman po si Rocco dahil marami po yung kanyang seserbisyuhan. Hopefully po, dahil marami yung kanyang seserbisyuhan, hindi niya naguguluhin yung ating mga bagong anak. Kasi po, dalawa pa yung ating maliliit ang biik dito. At nasabi ko nga na may dalawa hanggang tatlo pa po tayong inaasahang aanak sa ating mga inahin dito po sa extension ng second breeding pen. So, obserbahan po natin si Rocco pag naipasok na siya dito kung hindi niya po guguluhin yung ating mga bagong kaaanak lamang. Dahil marami naman po yung umanak na na pwede niyang serbisyuhan. At isang silip po sa ating mga inahin na mas matatanda dito po sa ating consolidated pen. Mas malamig-lamig po ang area dito sa may rabbit tree. Yan po, nakataas na ang lona ng ating mga rabbit dahil napakainit na po dito sa Pampanga.
Kaya dito po sila mas naglalagi. Gawa ng mas presko ang ating lugar dito. Yung pong dalawang umanak na, na pipito ang nabuhay na biik, nandun po sa tabi ng bakod. At may isa daw po bagong umanak, so pakita ko yon bago natin tapusin ang ating dalawang araw na video vlog na pinagsunod ko lang po. So pasyalan po natin yung umanak, pero silipin muna natin si Kay dun sa kanyang pwesto. Yan, papunta po kay Kay, dadaanan natin itong ating dalawang biik pa na gagawing dumalaga galing po ng Candelaria, Quezon. So, ito po sila. Eh? Kamusta? Kamusta? Hindi pa po masyadong nagpapahawak. At dito po sa sulok, na nilakihan nga namin ang kanyang kulungan, ay si Kay. Kay? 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 Siya ng Kay? Kay? Liga! Nagtago po. Sumilong sa sukal. Mas malamig pwesto doon, Miss Kay. Eh? Liga! Himas? Ayaw himas ng Kay ngayon. So, yan po. Sa October na po natin siya pakakastahan para makaedad pa po ng kaunti. Mga 9 months old na po siguro siya by October. No, Miss Kay? Ready ready na po siya nun para maging mommy pig. Eh? So, pasyal po tayo dun sa kabilang side ng ating consolidated pen para po makita yung ating mga bagong biik. Ito po yung ating kahulihang umanak. Tabi ka naman para makita yung mga baby mo. Isa po ito dun sa mga nanunugod na inahin. Ayan, titingin na naman. Ayun po ang kanyang mga biik. 10 daw po ang bilang ni Mariano. 1, 2, 4. 9 lang po ang nakikita ko. Ano daw po itong mga ito? 11 ipinanganak, patay daw po yung isa, kaya 10 ang buhay. Nung nakaraan po ay 8 ang inianak niya, 6 po ang kanyang nabuhay. Oh! Masyado ka naman. Pipicture lang eh.
So yan po ang kahulihang youngest natin sa mga biik. Dito po sa ating mga mas nakatatandang inahin ng consolidated pen. So hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.